Ayan mga idol, magandang araw po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong January 17, 2025. Sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa January. Ayan, 1 pa rin tayo dito. 17 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, simplify muna natin sila. 1 plus 1, ay 0 plus 1 is 1, sorry. 1 plus 7 is 8, 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 1 plus 8 is 9, 8 plus 7 is 15. At dito rin po sa bandang baba, 9 plus 15 ay 24. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 24. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin sila. Itong tatlong numero natin dito. 1 plus 8 plus 7 is 16. Yan naman po yung kapares niyang numero at pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. 16, 24 or 24, 16. Ayan mga idol, 2 digits din po sila kaya sisimplify muna natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. Ayan, unahin natin ang 16. 1 plus 6 is 7. 2 plus 4 is 6. Ayan. At yung 7 at saka 6, yan po ang ating isusumada. Unahin natin ang 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po ang 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, dito naman sa 6, kunin muna natin itong 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Pwede rin po ang 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong January 17. Ayan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 6, 24, 15 at 33. Kaya rabol lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating pong sample, kinuha natin yung 7, 7, and 24. Ayan, 7, 24, 16, and 33. 16, 33, at 6, 16, 33, then 15 or 25, 25 and 6. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha nating mga sample sa ating sumada ngayong January 17. Meron tayong 724, 1633, at 25, 6. Ayan mga idol, kung okay po sa inyo itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwede po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong magdagdag, kumuha ng mga ibang mga kombinasyon pa po dito sa taas. Kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursonada nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 17, 2025. Thank you, thank you po. Maraming salamat at good luck po sa atin pong lahat.